Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong Kuya Attorney Noel na nagbabalik sa inyo upang mag-share ulit ng konting legal knowledge na pwede niyong magamit in the future. Opo. Nagpapasalamat ako sa aking mga subscribers. Patuloy po tayong dumadami. Ngayon ay road to 74,000 subscribers na tayo. Sa aking mga viewers, yung mga bagong napapagawi pa lang dito sa aking channel, sana ay willing kayong manood nitong aking mga vlogs. At kung nagustuhan nyo, mag-subscribe po kayo, i-share ninyo at mag-like dito sa itong aking bagong vlog. Okay, so ngayon meron tayong panibagong topic. Ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa lupa na may kaso at nasa korte na. Meron pa bang pag-asa na maayos ito? Pag-usapan po natin yan. Okay, so yan. Bagong topic natin, yung may mga lupa na may kaso na nasa korte na. May pag-asa pa bang maayos o magkaayos yung mga parties? Alam niyo po, ay merong namang paraan na ibinigay ang ating korte para po maayos, mapag-usapan muna ng parties ang kanilang problema. Pero bago yan, bigyan ko kayo ng backgrounder muna kung paano ba nagkakaroon ng problema tungkol sa lupa. Siyempre, iba't iba ang kaso tungkol sa lupa. Pwedeng mga recovery of possession, recovery of ownership. Yun nga, merong tumayong ibang individual sa lupa, merong napatituluhan yung lupa. So, iba't iba ang problema, iba't iba ang kaso. Siyempre, yung mga naagrabyado ay magfa-file ng complaint sa korte through the assistance of a lawyer. Pero bago mag-file ng complaint, kasi kung halimbawa magkabarangay kayo, magkapit-bahay lang kayo, may problema sa lupa, nagka-problema kayo sa lupa, ang first step talaga eh through the barangay. Magrereklamo, magfa-file ng complaint ang yung nagrereklamo sa barangay. Ipapatawag yan ng barangay yung respondent at magkakaroon ng tinatawag na three conferences. Tatlong beses na patawag, tatlong beses na pag-uusap sa barangay. Ngayon, Siyempre, pipilitin naman ng ano yan, ng kapitan na magkaayos. O kaya, ipapasa kasi yan ng barangay captain <clears throat> sa lupon ng barangay. Ngayon, pipilitin niya ng lupon na magkaayos. Ngayon, kung hindi talaga maayos after 3 yung conferences o meetings, yung nagrereklamo ay pwedeng humingi ng certificate to file action in court na. Ano yon? Certificate na para makadulog na sa hukuman. At ang barangay po dyan ay duty po yan ng barangay na mag-issue ng ganyang certificate. Ang nangyayari nun yan, pag ganyan, parang ministerial na lamang yun sa kanila. After nag-fail ang efforts ng barangay to reconcile, ay yon, mag-i-issue sila ng certificate to file action in court. Okay, ngayon, kung halimbawa meron ng ganon, ayan, pwede na yan dumulog sa hukuman. Siyempre, kailangan ng assistance ng counsel o ng lawyer upang igawa ang nagrereklamo ng complaint, ng reklamo niya, written complaint. Ipapasa kasi yun sa korte. With all evidence. Nandun na yung mga documentary evidence, nandyan din yung testimonial evidence niya, kung sino ang magiging witnesses niya, o kung sino ang mga naging testigo niya, o ilalagay yon sa complaint. Okay. Ngayon, pag na-file niya ng lawyer sa korte, siyempre re-review din yan ng korte yung form and substance ng complaint. Ngayon, kung yan ay sufficient in form and substance, sabi nga, magpapadala ng summons ang korte doon sa respondent o defendant. Yung summons, patawag yun. Notice na ito, may reklamo sa iyo. Kasama doon sa summons yung kopya, copy of the complaint na bibigyan ng korte ang respondent or the defendant ng period to answer yung reklamo laban sa kanya. Okay. So kailangan din ng defendant or respondent na kumuha ng lawyer dyan. Usually, private lawyer yan. So, Sasagot ang defendant at or respondent through their lawyer at iyon ay isasubmit din sa korte, ifa-furnish ng kopya ang nagrereklamo. At pagdating nun sa korte at na-review na ng korte yan, mag-o-order ang court na mag-submit ng ang parties, plaintiff, defendant, or respondent, ng tinatawag na pre-trial brief. Yung pre-trial brief, yun yung nakalagay dyan yung summary ng facts, yung kwento kung ano nangyari. Pareho yung magsasubmit. Yung mga ebidensya, documentary evidence, tapos yung mga testigo, ganun din yung kabilang party. Yan ay isasubmit sa court. At yun ay nakaset yung tinatawag na pre-trial conference sa court. So, yun ay, kasi yan ay dadalhin sa court para pati yung mga documents ay mamarkahan at the time. Okay. Kung na-terminate na ang pre-trial, hindi agad magpo-proceed ang court sa trial, kundi meron tinatawag na mediation. Ire-refer muna ng korte ang parties sa mediation. Ang mediation po ay itinatag o was created by the Supreme Court of the Philippines para mabawasan ng konti ang mga kaso sa korte. At sa matagal-tagal na rin panahon ay marami na re-resolve na cases sa mediation pa lang. So ano ba itong mediation? So pupunta doon ang parties, i-schedule yan, 3 beses din silang magmi-meet sa in front of the mediator. Actually, hindi naman pag-uusapan dyan masyado yung substance ng reklamo at ng sagot, kundi pipilitin na magkasundo ang magkabilang panig o magkaroon ng, they will arrive na yung parehong win-win solution, ika nga. So, 3 beses po yon na napapatawag ng mediator. Ngayon, kapag naayos, okay, magsasubmit na lang ng tinatawag na compromise agreement sa korte, yung mediator, duly signed by the parties and their counsels. Opo, yun na ang magiging desisyon ng korte doon. Ang judgment through compromise agreement. Okay, ngayon ang problema kung hindi maayos. After 3 conferences, failed ang mediation, yung mediator, magre-report yan sa korte. Mag-file siya that the mediation failed.
Okay, so babalik sa korte ang kaso. Pero bago pumunta agad sa trial, eh meron pa rin tinatawag na Judicial Dispute Resolution. JDR ang tawag. Ang namamagitan naman dito ay huwes o yung judge. Pero itong judge na humahawak talaga ng kaso, hindi siya ang yung mamamagitan sa JDR, Judicial Dispute Resolution. Kung hindi, ito ay ililipat o iraraffle sa ibang judge upang siyang yung mamagitan sa parties. Ganun din yon, magkakaroon din ng conferences, at least 3 meetings, para pag-usapan yung kaso. Meron naaayos na pagdating ng JDR kasi napapaliwanagan sila ng judge kung ano ang magiging consequences. Ngayon, kung maayos, walang problema. Magkakaroon ulit din ng compromise agreement. Sasubmit na lang yun sa yung origin court na yun talagang nag-hear ng case o kaya doon talaga magkakaroon ng bista. Okay. So, kung may compromise agreement, walang problema. Ngayon, kung hindi rin na-resolve ng huwes, ng judge sa JDR, so balik na tayo ngayon ulit sa court na may hawak talaga ng kaso at magsisimula na ang trial. Okay, presentation yon ng presentation muna ng plaintiff, lahat ng witnesses niya, at ganun din. After nun, yung mga documents niya, ipe-present din sa court. After nun, pag natapos sila, may formal offer of documentary evidence or of exhibits. Yun naman kabilang panig. Pero hanggang hindi natatapos ang kaso, pwedeng mangyari na magkausap ang parties at magkaroon ng settlement. So, pwede pa rin maareglo, maayos, kahit na nasa korte ang kaso. Okay. So, yan po. Sinasabi ko po ito sa inyo dahil kailangan natin bigyan ng pagkakataon na magkaroon ng settlement kasi mas mabilis po yan eh. Kesa yung full-blown trial, may appeal sa CA, may certiorari sa Supreme Court. So, napakatagal. It will take really long years to resolve itong mga ganitong kaso.
Okay, so sana po ay kaya lang may mga kaso nga na talagang medyo mabigat. Mabigat pag-usapan, hindi kaya ng settlement. It is up to the courts to decide. Okay. Okay, so sana po ay mayroon kayong nakuha sa akin ngayon. Yan po ang may pag-asa pa ba pag nasa korte na na masettle ang maayos ang kaso? Pwede pa rin po. Nasa parties yan at nasa kaunting pagbibigay. Okay, so hanggang dito na lamang. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Thank you!